Hello ka-farmer! Once again, welcome back dito sa DDT Nature Farm. Magandang hapon sa ating lahat. At sa video na to ay tuturuan ko kayo ng simple na paraan kung paano magtanim ng TRICHANTERA sa kanyang cuttings. Mayroon ako dito mga TRICHANTERA na tinanim sa gilid ng bahay, sa likod ng bahay. Ito ay upang maiwasan yung soil erosion. Tinaniman ko siya para pag bumagsak yung ulan galing sa taas, hindi maano yung lupa. So siya yung haharang ng malakas na patak. Kaya dito ko siya tinanim sa likod. Banda. Ito ay tinanim ko nung nasa parting August na ng tagulan. August, September, October, November, December, January. So nasa 5 months na ito. So ang bilis lumaki. Meron akong video na pinakita sa inyo na sabi ko mabilis maglaki may TRICHANTERA sa mga mabasa-basa na mga lugar. So dito rin kasi bumabagsak sa likod yung pag naliligo. Kaya mabilis na lumaki yung mga TRICHANTERA. Yan. So ganito yung kanyang sanga. Yan. Ganyan na siya kalalaki. Kukuha lang tayo ng sanga. Ang step 1 na gagawin natin ay puputol tayo ng sanga. Ito, mayroon na tayong napiling sanga. Saan ba dyan yung pwede nating itanim? Halos lahat ay pwede po nating itanim. Simula dito sa pinakapuno niya hanggang sa pinakadulo po pwede. Pero, syempre mga talbos, yung malalambot na parts ay mas mababa yung chances nila na mabuhay kumpara dito sa mga malaki na to. Pero subukan nyo pa rin itanim yung talbos niya kung mabuhay. Mamaya subukan natin itanim. Ang second step natin ay kung paano yung pagpuputol-putol na. Meron kayo nakikita dito ng mga buko. O ito. Yan. Yung mga nodes niyan. Diyan kasi lumalabas yung mga ugat katulad nito. Yan. So, diyan lumalabas yung mga ugat nila. So dapat diyan natin itatapat yung ating puputulin. So yung pwede natin gawin ay pwede tayong pumili ng tatlong node. 1, 2, 3. Or kung nagtitipid kayo, pwede na yung dalawang node. Kahit maikli siya, pero yung importante, itong isang node, kailangan natin yan para dito lalabas yung ugat. At itong isang node naman ay kakailanganan natin para dyan lalabas yung kanyang mga sibol. Yan dito. So ito ibabaw natin at ito naman ay nakaangat sa lupa. So kung tatlo, itong isa nakabaon at dito naman halos madalas lumalabas para medyo mas mahaba. So pili kayo kung saan dyan sa dalawa. Una, tanggalin muna natin yung mga sanga na yan para maputol natin maayos.
Dito naman sa sanga, pagdating dito sa sanga, medyo mahaba yung kanyang mga ano, no? Yung kanyang distansya ng kanyang node. So ang ginagawa ko, kung halimbawa siya ay nakadugtong dito, yan, ganyan. So puputulin ko siya na mahahagip ito. Yan. So, dahil yan dyan lalabas yung ugat para yung susunod na putol ko dito na. Yan. So mapapakinabangan ko. Kasi kung puputulin ko siya ng dito, so dito, ito pa yung ugatan niya. So puputulin mo pa rin dito bago ka pa dito. Yan. Katulad nito. Yan, lumalabas na kanyang ugat. Ngayon, ang gagawin natin ngayon, lahat ng mga parte nito ay susubukan nating itanim hanggang sa kanyang talbos. Titingnan natin, ito yung ganito, kung tutubo o hindi. Yan. Para i-update ko kayo sunod na video. Matapos na nating maputol-putol, ang third step na gagawin natin ay ang pagtatanim na o yung pagpupunla na sa i-prepare natin na punla. Mula sa kanyang malaking kahoy hanggang sa pinaka maliliit na kahoy. Ang susunod natin gagawin ay pumili tayo ng lugar kahit sa likod lang ng iyong bahay. Kaya nga sabi ko, pinakatamad ng pamamaraan nito dahil hindi nyo na kailangang itong diligan. Dito lang sa gilid ng iyong bahay yung inaagusan ng mga binubuhusan nyo ng tubig. Yon. So meron na ako napili dito. Yan. So dito umagos yung tubig kaya dito na ako nagbungkal-bungkal. Yan. Bungkal-bungkalin nyo lang para mas mabilis nyo itusok. Then kapag okay na, meron na kayong seedling, meron na kayong mapagtatamnan, pwede nyo na itong kunin at magsimulang magpunla. Yun, ganyan lang. Nakabaon yung isa niyang nodes o kanyang buko. Yan, dyan tutubo yung ugat. So ilang linggo lang o araw lang makikita na natin na may umuusbong na panibagong sanga dito banda. Yan, dito banda uusbong. Yan. Okay, subukan natin itong ipunla dito lahat. Yan. So kagandahan pa rito sa TRICHANTERA ay napakadali lang tumubo at hindi mo na kailangan ng nursery dahil pwede mo siyang itusok. Basta kung halimbawang pumili kayo ng mabasa, kung wala kayong makita ng mga ganong area, so may tendency na talagang kailangan yung diligan. Pupwede naman tong itanim directly doon sa area na napili ninyo para hindi na kayo magbubunot ulit. Kaso nga lang, siyempre, para sa ngayon tag-init, hindi po pwede yun. Po pwede siguro sa tagulan. Pero kahit pa tagulan, kapag tinanim nyo sa area, ay ng ganito ng stick na kagad, kapag namatay siya, hindi nyo kagad mapapalitan. Like dito, bago natin ito kukunin kapag tumubo na talaga siya. Ibig sabihin, mabubuhay na talaga. So lahat nito pwedeng. Maraming salamat ka-farmer sa tiwala at parami ng parami tayo. Kaya shoutout kay Iva Vergara, kay YL009, kay Said Alvarez, kay Lisandra Tarantan, kay Imelda Aliado, kay Boy Pacao, at ganun din shoutout kina De La Cruz Imelda, kay Nadine Osorio, kay Bros Tusi, Lori Brusa, Christian Luna at kay Pau Pau. Gusto mo bang ma-shoutout ka farmer sa ating susunod na video? Mag-comment ka sa baba ng topic na pwede nating gawa ng video at susubukan natin itong mai upload. At ganun din, maraming salamat sa inyong suporta. I hope na patuloy tayong, dahil cuttings ito, kailangan importante rin na hindi magbaliktad yung tanim natin. Lagi nating tatanim siyempre itong pinakapuno niya. Although mabubuhay pa rin siya kahit magkabaliktaran, pero siyempre yung direksyon ng ano is may iba. Mas maganda tingnan na lang natin ito kung saan yung puno, yun ang itatanim natin. O ipupunla. Tusok lang natin ganyan. Natanim na natin lahat mula sa puno hanggang sa talbos. I-update ko kayo sa susunod na pagbisita natin dito kung lahat ba ay nabuhay at gaano katagal bago nabuhay. Hindi na rin siguro bago sa inyo na yung TRICHANTERA o MADRE DE AGUA na to ay isa sa magandang pampakain sa ating alagang baboy, kambing at iba pa dahil sa mataas ito sa protein na kung saan ito yung nagpapataba sa ating mga alagang hayop. Napakaganda ito bilang alternative feeds at marami na akong nakita ng mga video na ito ay hinahalo nila sa paggawa ng mga pellets bilang pampakain sa mga alagang hayop katulad ng baboy. Lalo pa ngayon na mahal na yung mga feeds, pwede tayo mag-formulate ng ating pampakain sa ating mga alagang baboy. At ganyan lang yung yan lang yung ilang step na tuturo ko sa inyo, na tinuro ko sa inyo sa pagtatanim ng TRICHANTERA na napakadali at trabahong, sabihin natin trabahong tamad. Hindi ka na dito magdidilig lagi kasi bawat buhos ng tubig galing sa inyong kusina ay dito aagos, kaya hindi na magdidilig. So kung gusto nyo rin ng ganitong klaseng tamad na style, pwede nyo tong gayahin. Pero kung gusto nyo ng Mas maganda kung gumawa kayo ng pagtataniman at lagi nyo lang didiligan, lalo pa ngayon na tag-init. Ayan. So ito kasi ay tatanim ko sa gilid ng ilog doon sa area para yung ilog laging malamig yung tubig, kasi kapag kumapal ng ganito sa gilid ng ilog, maganda tingnan sa ilalim. Ayan. So hanggang dyan lang mga ka-farmer ang video natin. Maraming salamat sa inyong patuloy na panonood at I hope na marami pa tayong videos na magawa na informative. At kung gusto mo ng video na to bilang suporta sa ating channel, paki-like, pwede mo pong i-like. And syempre kung hindi ka pa nakapag-subscribe, ay pwede kang mag-subscribe. Marami pa akong mga video na pwede mong panoorin at yung mga playlist kung paano magtanim ng Madre de Agua at iba pa. Hanggang sa muli po, happy farming po sa ating lahat. Paalam!